Pag may matanda sa bahay, yung gusto mong iparamdam sa kanya, yung pagmamahal, pagbibigay ng importansya, yung pagpapahalaga. Hanggang sa huling sandali niya, gusto mo iparamdam sa kanya na may bilang pa siya. January daw. O, di lubi-lubi tayo ulit. January, February, March, hindi bigayan ng Abril. Tatlong bulik. Tama ba? O, April, bigay na. Ano susunod sa buwan ng Abril? Ano meron sa Mayo? Hey. Hey, di, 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 di. Siguro naman, tama po ba? Eh, ba't sila nagagalit sa akin ngayon? Eh, nung araw, puro sila papuri. Puro sila, ang galing, galing, galing. Ngayon ako na pinakamasama sa kanila. Eh, sa totoo, dapat wala silang ipangamba. Bakit? Ang isang leader, kapag naging mabuti sa kanyang tungkulin, kahit hindi na siya makita ng taong bayan, iboboto siya ulit. Tinitipid natin, binabawasan natin. Di ba? Minsan, sabi nyo nga, nawawala pa. Pero kung makagastos tayo ng sumba, milyon-milyon sa Roxas Boulevard.
Patay tayo dyan.
Makagastos tayo ng fashion show sa City Hall. Milyon-milyon. Pagdating sa matanda, tinitipid nyo. Di sa akin ha. Bakit? O, tingnan ninyo. Nay, tay, lolo't lola. Bakit parang spoiled na spoiled kayo sa akin? Meron kayong metformin, losartan, vitamins, Ensure, bigas, regalo, cake, pensyon. Bakit? Bakit lahat parang puro senior? Alam niyo kung bakit? Kasi konti na lang ang birthday niyo.
<laughs> Oo. Eh, totoo naman talagang ano, real talk eh.
Yung alam mo yung, gusto mo, alam mo yung para sa bahay, yung gobyerno, para sa bahay lang yan. Pag may matanda sa bahay, yung gusto mong iparamdam sa kanya, yung pagmamahal, pagbibigay ng importansya, yung pagpapahalaga. Hanggang sa huling sandali niya, gusto mo iparamdam sa kanya na may bilang pa siya. Yun yun. Oh, kaya ako ginagawa yun. Yung maramdaman mo, ang tagal-tagal ko na nagbabayad ng amilyar sa Maynila. Ang tagal-tagal ko na nariraan sa Maynila. Ngayon lang ako naging number one sa polisiya ng gobyerno. Yun yung purpose nun. Yung kakakaunti lang yun, babaguhin pa nila. Nay, tay, kumain na ba kayo? Taas nga kamay, hindi pa kumakain? Hindi pa kayo kumakain? Huwag kayo mag-alala, lilipas din yan.
Kala nyo, ha? Ah, eh, o sige, ganito. Total, gutom kayo. Umuwi kayo at sabihin niyo sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga anak, kamag-anak, mahal sa buhay, kapitbahay, kaklase. May awa ang Diyos at sa tulong nyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa senior citizen. O, pangalawa, totoo ba na kapag ikaw magpapacheck up sa health center, kailangan pa online sa schedule? Wow! Sosyal. Bakit kailangan magpa-schedule? Bakit kailangan online? O sige, pag-usapan natin. O, nay, tay, mga lolo't lola ko, diyan nyo malalaman, diyan nyo mararamdaman, diyan nyo mahalata na ang leader ng gobyerno hindi alam ang katayuan ng kanyang mamamayan. Bakit? Online, schedule. Una, anong kailangan mo sa online? Cellphone. Ano? Libre ba cellphone? Toskas ka. Pangalawa, ano pa kailangan mo? Load. Libre ba load? Toskas ka. Pangatlo, tigit sa lahat, hindi ka marunong mag-online. Hindi kayo marunong. Online, sample lang. Sample. Ano pangalan nyo? Oh, ano mo pangalan? Ano pangalan nyo? Roberta. Maupo kayo, Nanay Roberta. Sample lang to, Nanay Roberta. Oh, hindi to mangyayari sa'yo. Halimbawa lang to. Halimbawa, si Nanay Roberta, hinahapo. Apo, apo, dali mo nga ako sa health center. Hinahapo ako. Ano sagot ng apo? Tumigil ka, Lola, wala kang online. Ano nangyari? Kunin mo o It doesn't make sense. Ang health center, hindi ka gagamutin. Kasi ang health center, diyan ka magpapacheck up, diyan ka magmimintina, kukuha ka losartan, metformin, yung apo mo, papabakunahan mo, yung teaspoon, i-check up mo, bibigyan ng iron, bibigyan ng calcium, i-check up ka. Pag may sakit ka talaga, dadalhin ka ngayon sa ospital. Yun ang purpose ng health center. Ibig sabihin, magpapabipi lang ako, kailangan naka-schedule pa ako.
Online? Eh kung talaga mataas ang dugo ko, di inatake na ako bago pa ako napunta sa health center. Tama, mali? And I will give credit where it's due. Noong panahon ko, at hindi ko lang panahon, yung panahon ang sinundan ko, si Erap, si Lim, si Atienza, si Lopez, si Bagatsing, Villegas, Lacson, lahat na nagdaang mayor hanggang magpasa akin. Ang taong bayan, pag pupunta sa health center, one two. One to sawa. Anytime na gustuhin niya para magpa-check up, pwede siyang pumunta. Ngayon, online, schedule. Wow! Social. Ah, ah. O ngayon daw, tinanggal na. Totoo ba? O tingnan ninyo. Kung hindi pa ako tumakbo, hindi pa tataas ang pensyon nyo. Kung hindi pa ako tumakbo, hindi, hindi pa tatanggalin yung online-online na yan. Buti pala tumakbo ako. Kung nagkataon, dalawang taon at anim na buwan at marami pang taon, nagtetengang kawali ang gobyerno, hirap na hirap ang tao, walang nakikinig sa kanila. Ngayon, buti may lumaban sa kanila, kaya nila binabago. Tapos ngayon nagagalit sila, natatakot sila, nangangamba sila. Bakit naghahanap ang taong bayan ng iba? Eh kayo may gawa eh. Itutuloy nyo na lang, binago-bago nyo pa. O nay, tay, umuwi kayo ulit ng busog ng pag-asa. May awa ang Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik tayo, ibabalik ko yung dating maayos na health center. Reklamo sila ng reklamo. Walang pera. Walang pera kaya walang gamot sa health center. Walang pera kaya walang gamot sa ospital. Pero kung makapagtaas, biglaan. Pero bigla nagkapera ngayong October, one thousand na raw. Hey. Hey. Eh, nagulat ako eh. Sabi lagi walang pera. Maraming utang, walang pera, walang pera, walang pera. Pero ngayong Oktubre, may pera na. O, sabi nila, mag-uumpisa raw ang bigayan next year. Tama ba? January daw. O, di lubi-lubi tayo ulit. January, February, March, hindi bigayan ng Abril. Tatlong bulig. Tama ba? O, Abril, bigay na. Ano susunod sa buwan ng Abril? Ano meron sa Mayo?
Election.
Hey.
Hey, digi, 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 digi. Siguro naman, alam nyo kung bakit nila ginagawa ngayon yon. Alam nyo? Alam nyo dahilan? Bagay, matatanda na kayo. Alam nyo na ang tama at mali. Basta ako, papanatag ako dahil alam niyo. Because I trust you.